Kain tayo guys. Ito yung ulam ko, mga sari-sari. Oh, ayan. Ang sarap-sarap. Oh, diba? Social. May tatlong putahe. <laughs> Puro mga manok yan. Oh, may broccoli kami na gulay na nalagyan ng ano, carrot saka ano ta, yung bell pepper. Ang sarap. Yung ulam namin ay chicken, chicken, burger chicken at saka ano, maraghindi yung yung breast, breast chicken. Iniwa-hiwa ko siya ng cube na maliliit. Tapos, ginigisa-gisa ko. Tapos, nilagyan ko siya ng liquid cream at saka konting tomato paste. Ganon. <clears throat> Nagutom ako mga lods kasi syempre marami akong linuto. Iba-iba yung pagkain ng mga amo ko. Hindi sila pare-pareho. Mayroon kumain ng kanin, may hindi kumain ng kanin, ganon. May gusto lang ng gulay, ganon. Parang restaurant dito, hindi iisa yung kinakain nila. Iba-iba sila ng pagkain. Yung mga iba kasing bata ayaw kumain ng kanin. O, ito. Papakita ko yung ulam namin. Ayan, may konting sibuyas at saka kamatis. Ang sarap. Ito yung maraghindi na sinasabi ko. Oh. Masarap yan guys kasi syempre may cream. Kaya masarap yan. Puro laman. O, diba? Yung kamatis. Saka yan ang mga gulay na broccoli. O, diba? Ang sarap. O, masarap to. Nilagyan ko siya ng seasoning na konti. O, diba? Ito yung kasama ko. O, nalulungkot na kumakain. Tapos, ito, bilis-bilisan na natin yung kumain. Siyempre, para uh, papunta na naman tayo sa baba. <laughs> Tapos na kumain yung mga amo ko. Ito si Nepali, yung kasama ko. Medyo nalulungkot siya kasi napagalitan ng amo ko kanina. Kasi naglaba siya. Pinagsama ba naman niya yung ano, yung damit saka medyas. Nakita ng amo ko, binuksan niya yung washing machine. Ganito ka pala maglaba. Laki-laki ng bunganga ng amo ko. Hindi pwede ng ganyan. Pag naglalaba ka, pagsamasahin mo, mo na yung medyas sa mga damit. So, ayun na guys. Tapos na kaming kumain. Ang dami kong hugasan. O, ayan. Hugasan ko lahat yan mga yan. O, ito. Yung lababo nila. Grabe. Ang lalim ng lababo nila. Pwede nang maligo, na, maligo dito ng bata.
Guys, tapos na kami kumain. Maghugas na ako ng plato para papunta na kami sa baba at magpahinga rin kami ng tatlong oras. Maraming salamat sa inyong panonood. Thank you! Ingat kayo palagi. God bless!